Kaya kung may sablay man guys dito sa aking ginawang babuyan, paki-comment na lang po ng inyong maidaragdag upang uh, makadagdag din po sa aming kaalaman. Magandang araw guys! Ngayon ay papasyalan natin yung ating babuyan. Titingnan natin ang mga pagbabago ng ating mga alaga. At saka titingnan na rin natin kung may babaguhin pa ba tayo sa ating kulungan. Actually, itong kulungan namin ay ako lang yung gumawa o nag-layout. Iginuhit muna namin bago ipinagawa. Kasi sa isip namin, kung mag-aalaga lang din tayo ng baboy, dapat yung nasa mas komportable silang environment. Kaya pinagawa na rin namin ng, aside from feeder, pinagawa na rin namin sila ng wallowing pool para kung gusto nila or naiinitan sila, may access sila sa tubig para hindi sila mai-stress. Kasi ang stress ay isa sa mga factors na nakakaantala sa paglaki ng ating mga alagang baboy. Kaya isa yun sa pinakaiiwasan na ma-stress ang ating mga alaga. Lalo na kung halimbawa walang wallowing pool, papaliguan natin kahit malalaki na. Kasi sometimes napapaliguan yung mga baboy natin na kahit uh, malamig ang panahon, kaya ang tendency lalamigin sila at yun ang pagsisimula ng stress na makakaapekto sa paglaki nila. Bali, ang ginawa namin ay tatlong kwarto muna para sa mga fattening. Hindi muna kami nagpagawa ng malaki. Baka may mayroon pa kaming pwedeng ma-improve. Para kung magdadagdag, doon na rin sa susunod na gagawin namin. Kaya ang unang ipinagawa namin ay tatlong kwarto lang muna sa inahin at tatlong kwarto din para sa mga fattening, para doon sa mga ipapanganak nila. Kaya ito sila may, may wallowing pool. Nandun na rin yung nipple drinker nila. Tapos dito sa kabila, yung feeder nila. Kung mapapansin nyo guys, meron siyang parang funnel, yung parang butas sa labas, dyan sa may pathway. Dinesign lang talaga namin yan para doon na lang ibubuhos yung feed. Kumbaga hindi na ipapasok sa kulungan kasi pag malalaki na yung mga baboy, mag magugulo na sila. Kumbaga para mas convenient doon sa nag-aalaga, magpapakain ng baboy. Kaya ganun yung design niya. Tapos dito naman sa kabila, ito yung mga kwarto ng para sa inahin. Kaya kung may sablay man guys dito sa aking ginawang babuyan, paki-comment na lang po ng inyong maidaragdag upang uh, makadagdag din po sa aming kaalaman. Lalo na doon sa mga matatagal nang nag-aalaga ng baboy na alam na nila yung mga dapat o standard na kulungan ng baboy.
Sa ngayon ay tatatlo pa lang yung inahin namin, yung dalawa buntis na, tapos yung isa wala pa dyan. At kung mapapansin nyo po, may, may nakalagay siyang net sa paligid nung, nung bahay ng baboy. Kasi may mga manok din kaming alaga, kaya nilagyan namin ng, ng net sa paligid. Iniiwasan namin na makapasok sila sa loob ng kulungan. Ganon din para hindi mapasukan ng mga lamok. Kasi minsan sa naranasan namin, kapag maraming lamok yung paligid, ay kawawa rin yung mga baboy natin, kaya nilagyan na rin namin ng net ang paligid. At dito naman sa labas, ito yung kanal nila mula doon sa wallowing pen, may, may drainage yun na kapag maglilinis, i-open lang yun, diretso siya sa kanal. I-drain lang siya habang naglilinis sa loob, i-drain lang siya. Tapos hanggang dito sa kanal, diretso na yun sa labas. At wala namang problema sa amoy dahil medyo malayo to sa kabahayan. Kaya walang poproblemahin na kapitbahay. Kasi darating din yung time na yung uh, katabing lupa namin baka magpatayo din ng bahay na malapit dito sa aming babuyan. Lalagyan na rin namin ng tangke, pero sa ngayon ipapahuli lang namin. Kasi nasa process pa kami ng pagmamatyag kung talaga bang may maganda ang profit sa babuyan. So kung maganda ang kitaan, itutuloy-tuloy na ito. Nilagyan din namin sila ng bakod. Yung bahay nila, may bakod yan siya na hog wire. Maliban pa sa bakod na barbed wire doon sa boundary ng lupa namin para walang makapasok na outsider. Dahil hindi pwedeng labas-pasok yung tao, lalo na at ito'y mga baboy na kadalasan yung tao pa yung nagdadala ng sakit para sa ating mga hayop. Kaya nilagyan talaga namin siya ng perimeter fence para maging safe sila. At maliban dyan, meron din silang yung pinto, may gate pa rin siya. Bago sila makapasok, tatlong pinto <laughs> muna yung papasukan nila. At yung tubig namin ay nagpagawa kami ng puso kasi ito yung pinaka-importante sa pag-aalaga ng baboy, yung tubig. At mahirap naman na may babuyan tayo, iigib pa tayo sa malayo. Napakahirap nun. Kaya ito yung naisipan namin, magpagawa ng deep well. At saka yung paglilinis namin ay tabo-tabo muna, yung buhos-buhos muna. Dahil dito sa lugar namin ay wala pang linya ng kuryente. Gagamit talaga ng generator doon sa makina na gagamitin sa paglilinis. At saka maliit lang naman itong babuyan namin kaya hindi pa kailangan nun. Kaya kung may sablay man guys dito sa aking ginawang babuyan, paki-comment na lang po ng inyong maidaragdag upang uh, makadagdag din po sa aming kaalaman. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aming channel ay pakihit nyo lang po ang button and notification bell para mapanood po ninyo ang susunod pa naming mga videos. Maraming salamat! Happy farming!